Tinuturing na malaking peligro para sa mga eroplanong bird strike o paghigop ng mga makina ng eroplano sa mga ibon na madaraanan nito. Iba't ibang solusyon na ang pinag-aaralan ng otoridad para maiwasan ito, lalo na't ang ilang lugar malapit sa N A I A, sadyang tambayan ng migratory birds. Balita natin ni Mark Zambrano.
Nasira ang makina ng eroplanong ito nitong Agosto habang papalapag sa airport sa Tacloban City dahil sa bird strike. Mahigit dalawampung ibon ang namatay sa pagsalpok sa makina. Mabuti na lang at walang tao na naiulat na nasaktan sa insidente. Pero bukod sa flight cancellations, trahedya ang pwedeng idulot ng bird strikes.
Hindi kasi lahat ng bird strike nararamdaman ng mga mga piloto. But if if they if uh, if uh, ako uh, I'm a pilot, if if I sense if, if I sensed or nakita ko na may dumaan na bird and may narinig akong uh, kalabag o kalabog, um, I will, I will know na tinamaan kami. Then with that, I'll make a report.
Yung pitot-static ports is a that part of the aircraft system na nagsisense ng alt, nagbibigay ng information for altitude changes or something sa airspeed.
Dito sa Metro Manila, peligrong itinuturing ng Manila International Airport Authority o M I A ang mga ibon na nasa flight path ng mga eroplano. Kabilang raw ang mga migratory birds na karaniwang sa bird sanctuary sa Parañaque at Las Piñas na mamahinga. Isa sa mga lugar na pinagtatalunan ng Manila International Airport Authority at ng D E N R, etong Freedom Island sa Parañaque. Napapaligiran ito ng makapal na mangrove o bakawan na nagiging pansamantalang tirahan ng mahigit sa walumpung klase ng migratory birds. Malaking problema ika nga dahil nasa ilalim ito mismo ng flight path ng mga eroplano. Mula Enero hanggang Agosto twenty twelve pa lang daw, apatnapu't siyam na kaso ng bird strike ang naitala ng N A I A. Halos doble ito kumpara noong twenty eleven. Kaya magdadagdag na raw ang M I A ng mga gamit kontra bird strike.
We have this uh, plan to procure yung extended range acoustic device so it can uh, penetrate the approach up to three to five kilometers away from the threshold of the runway. So we're looking forward on this. Some other some uh, airports are have this already.
Isa rin daw sa solusyon ang pagpapagawa ng man-made lagoon na maaaring puntahan ng mga ibon na malayo sa fly zone. Pero dapat daw pag-aralan ang mga paraang hindi makakaapekto sa natural habitat at ecosystem sa paligid ng airport.
We are not into it na i-relocate kasi it takes so much time to relocate the habitat, and besides, you need so much uh, financial uh, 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 requirements to relocate it. However, dun sa management niya, we need to, uh, kukunti lang kami na sa area eh. We don't have enough manpower uh, to uh, handle yung area.
Yung first step nga na sinabi ko is to identify the birds to the species level. What what are these uh, birds that are that are hazardous to the aircraft? Uh, once we know it, then we, we can, the best possible way is to recreate a habitat for them near, near the airport to attract them to that habitat.
Maging ang pagbabawal sa pag-aalaga ng kalapati sa Parañaque, Las Piñas at Pasay, masusi raw binabantayan ng M I A. Mark Zambrano, G M A News.